So, tapos na akong maligo. Fresh na fresh na. Dito naman kami maggutad sa gulay. Halika na, day. Para pang sahog sa nilaga. Ay, bulalo.
Nilaga.
Walang mais. Ay,
Na, kuan man na.
ano mo ginawa nagsiga mo? Ba't ito nagsiga? So, nag-video ko kanina guys. Hindi pala na na-post pala siya. Hindi na video kulira. Ayan ang ating gulay na mais. At ito yung mga nahiwa na. Busy talaga eh. Ayan ang ating mga repolyo at Chinese cabbage. Visit. <coughs> Hindi na on. <coughs>
Morning, Ate Jeff.
Mana dong?
So, dahil wala kaming alam, ayan na. Diyan na natin, air fryer.
Hmm?
Air fryer yan.
Air fry.
Nag-start na na, mami, wala pa. Ay, wala, nagpala.
Asang start ana? O kana nag-start na.
Air fryer na tayo ng fish.
Mura na na siya chicharon gani kato.
Mm.
Nagcharon.
Ipa-crispy pa kayo?
O kanang mura gani kanang kana. Basta o kung ano lang ko
Parehas sa kuan, Japan.
Mapula ra bitaw na.
Di ba sa Japan kan long muna imong uso dito.
Oo. Crispy kayo?
Ito na ang tanglad. Ginoo ko. Ang akong video. Naputol. Tao ng tao si mama kasi, pak! Nakahiga ang aming bossing. Ito, nagluluto kami dito. Ito yung dirty kitchen nila dati. Tapos yan kabila ay bahay ni Ate Alay. Ayan po ang aming mayordoma dito.
Ay, na balay.
Tapos, ginawa ng kwarto to dito. Dito kami natutulog ni Ate Jojit. Naka-aircon, inverter, tapos may sariling C R. Oh, bongga. Dito, labahan na to dati. Labahan to dati, di ba ate?
Bago pa nag-aircon, te?
Labahan to dati.
Oh, kato lang pag kuan.
Okay lang ka dyan, ma'am?
Wala pa wala pa one week.
Okay lang ka? Ano, wow! Wow. Social, naka-aircon.
Ah.
Naggawa si R F ng mango shake.
Shake. Bigyan mo sa amo doon. Dapat kay amo na lang to.
Ano yan?
Ayan na, oo. Ay, kuha ko straw.
Ah, kala ko hindi pa na-shake. Ay, nilagay sa taas. Mango shake. Yan mo ko nitong oncha.
Dali, dali ko muna kaya ako. Ito walang gatas-gatas, yelo lang.
Pure mango.
Pure mango.
Pure mango shake. By Papi R F.
Mm-hmm.
Namaras siyang isang malaking mangga sa kanyang color.
Uh-huh.
<laughs> Ayan, habang nagbubunutan naman sila.
And mamaya, naka-schedule kami for agang-agang or sana ginanggang na saging. So meron kaming saging dito para ganggangin. Hala, lata lagi ng isa. Ni. Ngitim na oh. Na ano ng uh, ganggangin, tapos star margarine, tapos may pangtusok. Magpo-pool party kami later. Before going to the last vigil. Ang sekreto para madaling lumambot, tinidor. Tapos, ayan. Pisti ka, Britney. Hindi po siya naka-pressure cooker kasi ayaw nila mama na naka-pressure. Gusto nila yung talagang normal na na lumambot. So, hindi siya naka-pressure cooker. So, two hours and a half na po itong naka um, kulo. And malapit na siya. Malambot naman na siya. Tinesting na Britney. Okay na yan.
Atong ang dako man asa po.
Ilunod natin yung mais. Dahil hindi naka-pressure cooker, ang nagluluto yung nape-pressure ngayon kasi mag alas dose na. Yung mais, Britney. Ito na yung mais.
O, E, A, O, E, A, O, E, A.
Tapos, final touch na timpla. Ang isda, Brit, gicheck nimo?
Oo. Ah.
Pag isa dra gulay dira ni minatamis talaga kamatis ang gulay.
Asa bulay? Pinatamis.
Minatamis?
Ano bulay?
Mga ceviche ba?
Ah, escabeche yun?
Ang mga butang kamatis.
Kamatis lang.
O, tanas siya, prituhon ba? Unsa man na?
Mm. Sa Ah, siya.
Dahil may request si mother, bulad daw na may kamatis. Unsa man isagol pagluto?
Bul eh, prito san.
Mga ceviche ba?
Tapos ang kamatis ihiwalay.
Ay, kaya dayon isahon.
Ah, isabitsi.
Mm. Mag-start.
Escabeche na bulad. Malapit na maluto ang ating mais at bulalo.
Lagyan na tayo ng mga ganito. Mangkok dahil may sabaw. So, yung bulalo na lang ang kulang kasi medyo matigas-tigas pa konti yung mais. And yung karne, sakto na.
Sino nga iwas ko dito?
Lumindol daw.
Yan talaga.
Sabi ni Wanda, lumindol daw. So, nilagay na ang isda. Ay, da, gulay. Nilagay na ang gulay.
Mm-hmm.
Ito na ang ating fish.
Yun lang, sili dun.
Meron doon.
Sakana in Japan. Ito na yung isda. Para naman to kay Amo. Ito yung food para kay Bossing. So, andun ni Mama. Ready na yung mga soyu. Kutsilyo para in case matigasan sila sa karne. So, ready to serve na. Ready to eat na. We are serving for our bossing. Gamay sa kayo na. Ito rin puti ilagay ng taga ko. Kuha na ko.
Oh, pareha to ng
Mm.
Mm. Okay naman dahil.
Gulay. Mas kainit kayo.
Dahil. Na. Mm, na.
Tapos
Ayan po, ang durian shake. Na, tanggalin man yung ano, buto.
kaya nga, tapos tanggalin.
May buto kasi yan.
O, tanawa ra. Ikaw.
Durian shake. Shake a shake.
Kamay ko na lang, no?
Apia. Beautiful and little Apia. Ala, ala naman yung pang pangalan ng Apia. Apia works back. Hmm, di ba? Bye bye, be.
Bye-bye. Unsa man gyud klaro ano?
Bye bye, Bulaos. Hmm.
Klaro mo dito ba?
Cleaning time.
Ang klaro.
So, busog na kami. Ito, may natira pa. Kumakain pa sila doon, sila ni Mama. Ayan. So, prepare na kami kasi punta kami S M R.